Bale, kinuha ko pa sa bahay ito mga kanoypi, yung isang tray na order ng security guard dyan sa may Uratex. So, yung itlog nga mga kanoypi na January 27 ngayong araw hanggang January 30, reserve na yon na itlog nila yung aking mga manok. Wala na tayong ibebenta doon kasi reserve na eh. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes mga kanoypi. Lalabas na naman kami ni Mia para magtrabaho. Mamasada. Ayan. Bale, papunta na tayo ng EGL para magsundo ng ating service. Ayan si Mia mga kanoypi. Alright. Nasira na naman yung trapal na nilagay ko dito. Ayan mga kanoypi. Makapal pa siya. Umano yung pusa kanina mga kanoypi. Kaya nasira. Grabe, perwisyo yung pusa na yun talaga. Ayan, sira na naman yung cover ni Mia. Ayan, kunin muna natin sa ante. Hatid natin dun sa PSU. Kanan tayo. PSU. Thank you. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung unang pasahero natin. Nagbigay naman ng 50 pesos. Ayan o. Buena mano. 50. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, sunduin na natin yung bata dito mga kanoypi. Service natin.
Dito na rin kayo?
Bakit? Saan kita ba?
Mariano, ante.
Napag-shot na dito.
Ha? Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 50. Yung isa sa SM nagbigay ng 20. Yung dito sa 168 nagbigay ng 30. Alright. Ayan mga kanoypi, palabas na naman tayo. Kakatapos ko lang din na naglinis dyan sa kulungan ng manok. Nagtanggal na naman tayo ng ipot, no, ng manok. Nagpakain, nagpalit ng inumin. Tapos na yung trabaho ko dyan. Kaya ngayon, lalabas na naman tayo mga kanoypi. Naka TGP t-shirt na naman tayo mga kanoypi, no? <laughs> Araw ng Lunes. Yung ibang TGP, ganito rin yung mga damit nila. Kasi kada Lunes, susuot ng ganito mga kanoypi. Alright. Ganyan ah.
Sige. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung dalawang bata. Ayan mga kanoypi. Sundo na tayo sa anak ni Pangasinan Tour. Baka mamaya yan eh, makalimutan ko na naman eh. Agahan na natin. Naka-duty si Papa mo, Vince. Naka-duty. Ayan, Vince. Sige. Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin si Vince dito sa ano, sa may Yupang. Punta tayo ng plaza mga kanoypi. Mamamalengke tayo ng paninda ni Mrs. Ito na mga kanoypi yung pinamili natin. Paninda sa tindahan. Papunta na tayo ng ano, paradahan. Nakapila pa doon si Mia eh. Tininaw. Ay, ay, ay. Bagta nakauray pa eh. Thank you, thank you, no.
60 kan. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng 60 pesos. Papa mo. Ayan mga kanoypi, mananghalian muna ako sa bahay. Hatid na rin natin to sa bahay mga kanoypi. Ayan. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi.
Zone 2 ng Kamaliran East.
Madam?
Zone 2 ng Kamaliran East.
Ng Kamaliran. Dito na tayo sa bypass dadaan.
Oo, kuya. Kuya, baka nga may madaanan tayong ano, tindahan.
Saan, anong paninda, madam?
Yosi.
Ah, Yose. <laughs>
<laughs> Yosi, tagal ko na dyan eh. Kanina pa ako dyan.
Dito na, madam. Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ng 100 pesos.
Kuya Roel, yung sukli ko po.
Oh, suping. Ay, iwan mo na yan. Ulam namin yan. Hindi, ulam niyo yan. <laughs>
Thank you po.
Sige. Ha? Ah, bed na. Sige, madam. Bale, kinuha ko pa sa bahay ito mga kanoypi, yung isang tray na order ng ano, security guard dyan sa, ano, sa may Uratex. So tara na sa may Uratex mga kanoypi nang may bigay natin doon. Yung kasama niyong gwardiya, yung panggabi. Yung may salamin.
Sevilla. Magkano to?
260.
260.
Medium to large yan.
Ah, medium large.
At least yan, fresh.
Meron ka pa doon?
Wala. Kasi yung kwan, ngayong araw na to, may itlog pa. Kaso, kwan na eh. Order na yun eh.
May order na.
Hanggang 30.
Oo. Bayad na to, hindi pa?
Hindi pa. Bukas na lang daw.
Sige.
Thank you. Wala na dyan.
Ha?
Umalis na talaga.
Last na.
Ah, sige, sige. Thank you.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung ano, itlog. Parang gusto rin mag-order nung isang gwardiya na yun ah. Kaso lang, naka-reserve na yung ano, yung 27 hanggang 30. January 30 mga kanoypi. Reserve na yon yung lahat ng itlog ng aking manok. Ay, thank you ate. Naka-reserve na. So bayad ng bigas to mga kanoypi. Binayad ng asawa ni Pangasinan Tour. Ayan. So yung itlog nga mga kanoypi na January 27 ngayong araw hanggang January 30, reserve na yon na itlog nila yung aking mga manok. Wala na tayong ibebenta doon kasi reserve na eh. At para yan sa subscribers natin at ninong ni Bibi Maika from Canada, si Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. See you soon, Kuya, sa pagbakasyon. Pila na lang tayo sa bayan mga kanoypi. Ayan, pila tayo dito sa paradahan.
Jaringan tayo, kurang mo yung kabel, di daming kabel, di bound to.
Ayan. 20 lang. Thank you.
12. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 60 pesos. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Ginabi na tayo na umuwi. Ayan. Bali yung natid ko kanina sa Nankamaliran at dumaan ako sa bypass. Mayroon na naman akong na-pick up doon <laughs> mga kanoypi. Hinatid ko doon sa may papuntang Anunas sa bypass mga kanoypi. Kumita naman ako doon ng 100. Tapos dumaan ulit ako doon sa bayan. Bumili ng ano, ng balot mga kanoypi. Ayan. Ito yung binili ko ngayon. Ang tawag nun, karne ng manok. Tapos balot. Yan. So, yan na naman yung napunta sa pasada <laughs> natin mga kanoypi. Salamat na naman sa pagsama, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa niyo. Thank you, thank you. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.